Alam mo yung pakiramdam na parang invisible ka? Yung kahit anong effort mo, parang hindi ka napapansin ng taong gusto mo. Tumatakbo ang oras, lumalalim ang gabi. Pero yung message mo, seen zone lang. Walang sagot. Walang kahit isang salita. At doon nagsisimula yung tanong, bakit ganito? May kulang ba sa akin? May mali ba sa ginagawa ko? Kung naramdaman mo yan kahit minsan sa buhay mo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo dumaan dyan. At kung hindi mo pa yan naranasan, hintayin mo lang, darating yan. Kasi ganyan ang laro ng mundo. Minsan, kahit anong bait mo, kahit anong effort ang ibuhos mo, may mga taong hindi kayang suklian yung energy na binibigay mo. At doon, masusubok kung gaano ka talaga katatag, kung paano mo hawakan ang sarili mo sa gitna ng pananahimik ng iba. Pero eto ang matindi. Sa totoo lang, hindi mo kontrolado ang atensyon ng ibang tao. Hindi mo hawak ang emosyon nila. Hindi mo hawak ang response nila. Ang hawak mo lang ay sarili mo. At dito papasok ang isa sa mga pinakamahalagang prinsipyo ng tunay na lalaki, yung disiplina at dignidad. Hindi lahat ng gusto natin makukuha natin. Pero kaya nating piliin kung paano tayo magre-react. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung mindset tips kung paano humarap kapag hindi ka pinapansin ng babae. Mga prinsipyo na hindi lang para sa love life, kundi para sa buhay mismo. Kasi kung marunong kang humawak ng sarili mo sa harap ng rejection at kawalan ng atensyon, ibang klase kang tao. At kung kaya mong kontrolin ang sarili mo sa mga moment na yan, mas malakas ka kaysa sa iniisip mo. Simulan natin sa una. Tandaan mo to, ang value mo hindi nanggagaling sa kung sino ang pumapansin sa'yo. Hindi dahil binati ka, hindi dahil kinamusta ka, hindi dahil nilike ang post mo kaya ka valuable. Kahit walang mag-message, kahit walang magparamdam, buo ka, may halaga ka. At kung ibabase mo ang worth mo sa reaksyon ng iba, para mo na ring isinuko ang kapangyarihan mo.
Naalala ko nga sabi ng isang matandang pantas, hindi ang opinyon ng iba ang magpapasya kung sino ka. Kasi kung papayagan mong dalhin ka ng bawat salita at pananahimik nila, para ka na ring ibon na ikinulong sa hawla ng validation. Lumaya ka. Huwag kang maging prisoner ng atensyon ng iba. Dahil habang hinihintay mo yung text, yung reply, yung simpleng tingin, nawawala ang oras na dapat nilalaan mo sa sarili mong pag-usbong. Pangalawa, huwag kang magmakaawa ng atensyon. Kasi sa sandaling ginawa mo yan, ibinaba mo na ang sarili mong dignidad. Hindi ka ginawa para habulin ang mga taong hindi kayang makita ang halaga mo. At hindi porket gusto mo ang isang tao, eh obligasyon na nilang pahalagahan ka. Sa totoo lang, hindi lahat ng gusto natin, gusto rin tayo. At normal yan. Pero hindi mo kailangang gawin ang sarili mong second choice. Kapag naramdaman mong tila wala kang halaga sa paningin ng isang babae, huwag mong hayaan na dun magsimula ang pagdududa mo sa sarili. Dahil ang respeto, hindi hinihingi. Binibigay yan. At kung hindi nila kayang ibigay sa'yo, huwag mong pilitin. Yung mga tunay na lalaki, yung may prinsipyo, may backbone, tahimik lang yan. Hindi nagagalit, hindi nagmamakaawa. Lumalakad palayo na buo ang loob. Tandaan mo, mas madaling kontrolin ang sarili kaysa baguhin ang isip ng iba. At doon sa paghawak mo ng sarili mo, doon mo makikita ang tunay mong lakas. Hindi yung kaya mong ipagpilitan ang sarili mo, kundi yung kaya mong tanggapin kung ano ang hindi mo kontrolado. May mga bagay na hindi mo hawak at isa na doon ang atensyon ng ibang tao. Pero ang reaksyon mo, sa'yo yan. Ikaw ang may hawak niyan. Alam mo ba, sa sinaunang panahon, may isang matandang pantas na sinabi, ang mas mataas na anyo ng tapang ay yung pananatiling kalmado sa harap ng kawalan ng atensyon. Kasi dun mo malalaman kung sino ka talaga kapag walang pumapansin, kapag walang nagpapakita ng effort sa'yo. Dun ka sinusukat kung gaano kalalim ang ugat ng pagkatao mo. At kung kaya mong manatili sa sarili mong sentro sa gitna ng katahimikan, ikaw ang tunay na panalo.
Isipin mo to. Ilang beses ka na bang nahulog sa bitag ng validation? Ilang beses mo nang chinek ang phone mo kung may message? Ilang beses ka na bang nagparamdam para lang mapansin? Hindi ba't sa bawat sandali na hinayaan mong kontrolin ng atensyon ng iba ang emosyon mo, ikaw ang talo? Kaya simula ngayon, baguhin natin yan. At dito papasok ang susunod na prinsipyo. Sa bawat pagkakataon na parang wala kang halaga sa mata ng ibang tao, i-remind mo ang sarili mo. Ako ang naglalagay ng halaga sa sarili ko, hindi sila. Hindi ang likes, hindi ang replies, hindi ang calls. Ako mismo. Kasi kapag naging dependent ka sa external validation, parang ipinagkatiwala mo na rin ang steering wheel ng buhay mo sa ibang tao. Delikado yan. Kaya kung gusto mong lumakas, kung gusto mong makawala sa chain ng expectations ng iba, kailangan mong maniwala sa sarili mong halaga kahit walang sumasang-ayon, kahit walang pumapansin, kahit walang nagsasabi. Dahil ang tunay na lalaki, hindi naghihintay ng applause. Tahimik lang pero solid. Hindi sinusukat ang sarili batay sa pansin ng iba. Ngayon, isipin mo kailan ka huling humawak ng prinsipyo sa harap ng rejection. Kailan mo huling pinili ang dignity over validation? At kung hindi mo pa yan nagagawa, ngayon na ang tamang oras. Ngayon, ang pangatlo. Kapag hindi ka pinapansin, huwag mong hayaan na doon nakasentro ang araw mo. Kasi tandaan mo to, kung sino ang nagbibigay sa iyo ng saya, siya rin ang may kapangyarihang sirain ka. Kung ang mood mo ay depende sa kung pinapansin ka ba ng isang babae o hindi, delikado yan. Parang binigay mo na rin ang buong remote control ng emosyon mo sa kamay ng ibang tao. Kailangan mong maging sarili mong fortress. Kahit gaano ka pa katindi ang hangin ng rejection, matibay ka. Dahil ang focus mo hindi dapat nakatuon sa kung sino ang may gusto sa'yo. Ang focus mo dapat nasa sarili mong pag-unlad. Kasi bro, habang busy kang naghihintay ng text, habang iniisip mo kung bakit hindi ka pinapansin, may mga lalaki dyan, tahimik lang pero nag-aaral, nag-eehersisyo, pinapaganda ang buhay nila. Hindi sila abala sa kung sino ang hindi nagbigay ng atensyon. Busy sila sa paggawa ng dahilan para hindi sila balewalain ng mundo. At kung gusto mong mapabilang sa kanila, simulan mo sa maliit na disiplina. Tumigil ka muna sa kaka-refresh ng chat box. Ilayo mo muna ang sarili mo sa cycle ng expectation. Ibalik mo ang oras mo sa sarili mo. Kasi sa huli, bro, Ang pinaka-sexy na energy sa isang lalaki ay yung hindi nagmamadaling mapansin, yung marunong maghintay, pero hindi naghihintay. May ginagawa habang walang pumapansin. Solid habang tahimik. Pang-apat, ang silence ay hindi laging rejection. Minsan, protection yan. Protection para sa sarili mong dignidad. Protection para sa mas malawak mong growth. Kasi kung pipilitin mo ang sarili mo sa mga sitwasyong hindi ka welcome, ikaw ang talo. Ibig sabihin lang noon, hindi yan ang tamang lugar, hindi yan ang tamang tao, at hindi yan ang tamang oras. At sa totoo lang, minsan, blessing in disguise ang pagiging deadmahan. Kasi doon mo mas makikilala ang sarili mo. Doon lalabas kung gaano ka talaga katatag kapag walang kumakamusta, kapag walang nag-aalala, kapag walang pumapansin. At kapag nalampasan mo, yan ibang level ng confidence ang mabubuo sa'yo. Yung tipong kahit sinong tao pa yan, hindi ka na basta-basta matitinag. Tandaan mo ito, ang katahimikan hindi palaging insulto. Minsan, yun ang pinakamagandang sagot. At sa bawat babae na hindi nagparamdam, isang oportunidad yan para ituro mo ang sarili mong value sa sarili mo. Hindi mo kailangan ng confirmation mula sa kanila. Kaya mong buuin ang sarili mo, mag-isa. Panglima, ang tunay na lalaki, marunong lumakad palayo nang hindi nagdadala ng sama ng loob. Hindi mo kailangang murahin, hindi mo kailangang magtanim ng galit kasi ang bitterness, lason niya na ikaw rin ang unti-unting papatayin. Mas mainam na iwanan mo yung eksenang hindi ka welcome ng may dignity. Alam mo, ang mga Stoic nung unang panahon, turo nila yan, detach with grace. Huwag kang maging alipin ng expectation. Dahil sa totoo lang, mas mapayapa ang buhay kapag hindi mo nilalabanan ang mga bagay na wala kang kontrol. Pinalalaya mo ang sarili mo sa bigat na hindi naman dapat sa'yo. At habang iniwan mo yung mga hindi para sa'yo, doon mo lang matatagpuan ang mga pagkakataon na tunay na dapat sa'yo. Yung mga babae na hindi mo kailangang pilitin kasi kusa silang lalapit kapag nakita nilang kaya mong tumindig sa sarili mong lakas. Pang-anim, huwag kang gaganti gamit ang pride.
Yung tipong magpo-post ka ng papabebe na, "Okay lang, masaya naman ako kahit walang nag-aalala." Tigilan mo yan. Ang tunay na lalaki, hindi nagpaparamdam ng lungkot para lang mapansin. Tahimik lang. Hindi kailangan ng passive-aggressive na quotes. Hindi kailangan ng pa-cute na pamisteryoso. Hindi mo kailangan gamitin ang social media para magpasaring. Dahil ang tunay na may backbone, tahimik. Lumalakas sa katahimikan. Gumagaling habang walang nakatingin. Hindi binabase ang happiness sa kung ilang views, ilang comments, ilang likes. Binubuo ang sarili para sa sarili, hindi para ipakita sa iba. Sa huling araw, ikaw lang din ang magpapasya kung paano mo haharapin ang moments ng kawalan ng atensyon. Kaya simulan mong tanggalin ang emotional dependency mo sa ibang tao. Kasi habang may inaasahan kang pansin mula sa iba, hinding-hindi ka magiging malaya. Pangpito, huwag mong kalimutang lahat ng rejection may aral. At kung matuto kang mahalin ang prosesong yan, ibang klaseng tao ang mabubuo sa'yo. Kasi habang lahat ng tao abala sa paghahanap ng validation, ikaw nagtataglay ng katahimikan, disiplina, at dignidad. Ikaw ang lalaking hindi basta natitinag. At sa oras na dumating yung babaeng kaya kang irespeto, kaya kang tanggapin, at kaya kang pahalagahan hindi dahil kailangan mo siya, kundi dahil pili mo siya. Doon mo mararamdaman na lahat ng dinaanan mong deadmahan at rejection may dahilan. At mas matibay ka dahil doon. Ngayon, habang nilalakad mo tong landas ng pagiging tahimik sa harap ng deadmahan, meron akong gustong ipabaon sa utak mo. Ang mundo, hindi umiikot sa kung sino ang gusto ka. Ang mundo umiikot sa kung paano ka magiging matatag kahit walang may gusto sa'yo. Tandaan mo ito, ang tunay na lalaki, hindi sinusukat sa dami ng babaeng nagkakandarapa sa kanya. Sinusukat yan sa kung paano siya bumabangon kapag ni isa wala. Kasi karamihan sa mga lalaki ngayon, nagkukumahog sa atensyon. Kailangan may nagko-comment, may nagme-message, may nag-aalala. Parang validation junkie. Pero yung mga tunay na alpha, hindi nanghihingi ng pansin, hindi nagpapapansin, hindi nagmamakaawa, kasi alam nila, sa sarili nilang mundo, sila ang hari. At kung gusto mong maging ganon, kailangan mong matutong yakapin ang katahimikan.
Yung tipong kahit ilang araw walang nag-text, walang nag-chat, walang nag-good morning, hindi nagbabago ang postura mo. Hindi nadudurog ang confidence mo. Hindi ka nagkakandarapang mag-post ng kung ano-anong pa-emo sa Facebook. Tahimik ka lang, pero deadly. Dahil alam mo na ang value mo, hindi nakabase sa kung ilang babae ang pumapansin sa'yo. Ang value mo, galing sa kung sino ka kapag wala ng audience. Pangwalo, kapag hindi ka pinapansin, isipin mo agad, baka hindi pa ito ang tamang oras. O baka hindi lang siya ang para sa'yo. Kasi kapag pinipilit mo ang sarili mo sa maling tao, para kang nagpapakain ng lion habang ikaw ang ulam. Ang stoic na lalaki marunong maghintay, pero hindi naghihintay na parang kawawang aso. Naghihintay habang gumagawa, habang lumalakas, habang pinapanday ang sarili. Kasi alam niya, darating din ang panahon niya. At kapag dumating yon, siya naman ang hindi kayang baliwalain. Pangsiyam, huwag mong gawing personal ang bawat deadma. Kasi minsan yung babae, abala lang. Minsan wala siya sa mood. Minsan may kanya-kanyang problema yan. Hindi lahat ng hindi pag-reply, insulto sa'yo. Minsan, life lang talaga. At kung masyado kang sensitive sa ganyan, ibig sabihin, hindi mo pa talaga nahahawakan ang sarili mong emosyon. Ang tunay na malakas, hindi pinapansin ang hindi kailangang pansinin. Ang gulo ng mundo, kung lahat ng ingay papakinggan mo. Kailangan mong piliin kung sino at ano ang may karapatang gambalain ang peace mo. At panghuli, sa dulo ng lahat ng to, ikaw lang ang may hawak ng narrative mo. Kung palagi kang nagbababad sa tanong na bakit kaya hindi niya ako pinansin, masyado kang maliit para sa mga laban ng buhay. Dahil ang mga tunay na lalaki, hindi nagtatambay sa tanong. Gumagawa sila ng sagot, hindi sila abala sa kung anong gusto ng babae. Busy silang hinuhubog kung sino sila dapat. At pagdating ng panahon, kapag ikaw na ang lalaking yon, hindi na ikaw ang hahabol ng atensyon. Ang atensyon, kusa nang dumarating sa'yo.
Kasi ang respetado at matatag na lalaki, hindi nagmamakaawa, hindi nagmamalimos ng pansin. Sila ang hinihintay, hindi sila ang naghihintay. Kaya kung gusto mong maging ganitong klaseng lalaki, disiplina muna, tahimik ka lang sa deadmahan, at ituloy mo ang laban. Huwag mong kalimutang i-like ang video na to kung kailangan mo itong paalala. Mag-subscribe ka na rin para sa mas marami pang stoic mindset na hindi para sa mahina ang loob. Dahil dito sa channel na to, hindi tayo nagrereklamo, lumalakas tayo.